Hey guys, magbubukas pala tayo ng ano, M five merch bigay ni Moonton. Ayan, titignan natin kung ano. Next! Ayan. An anong tawag dito? Hindi ko alam kung ano to eh. Wow, may ano, bird ba to? Singsing. Wow, angas ng damit niya guys. Parang ano. Wow. Ayan, damit. Size ko ba to? Mukha M R. Thank you, Moonton. Yung cup. Papalitan ko na ako guys. <laughs>
Lakasan mo ng konti.
Hindi ako sanay magbukas guys eh. Jacket to, promise. Wala ko lang. Jacket polo. Hindi na, titiklopin ko pa to. Hindi ko na bubuksan guys ah. Kaya takot ako magtiklop. Sige, buksan mo nga. Kasi hindi siya jacket. Ay, jacket pala. Kala ko pants. Ayan guys, ayan yung mga laman niya oh. Bili na kayo. Ay, binibenta ba to? <laughs> Ayan, bili na kayo. Ay, gamitin niyo na guys. Ayan. Thank you guys. Ayan, thank you sa M five merch. Ayan, thank you Moonton. Angas ng jacket mo. Solid.